At uh,
At Mami, bakit mo tinawag ang mama?
ayan, uh, na tigpa five hundred para sa dalawang bata at saka kay Mama Sonia.
Wow! Wow!
Bale, Christmas gift po niya. Salamat po sa advance Christmas gift.
Salamat po.
So, ito ay total ng one five. five hundred kay Mama Sonia at one tig five hundred si Ayi ni Bobby. Thank you.
Wow! Ilagay ko na lahat.
Wow!
Daddy.
Wow, grabe, Daddy. Naka, naglalaway ako sa puto bongbong. At sila daw ay nagluto na. Para nga naman hindi nagmamadali pag naandito.
Mm-mm. Yes.
Pero mainit pa han eh.
Yes, masarap.
<laughs> Hindi pa natitikman, masarap na agad.
Bango.
Bango.
It's dinner time, Mommy.
<laughs>
<laughs> Mm. Sarap.
Sarap!
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
Maraming maraming salamat po sa ating butihing subscriber from Australia, si Ma'am Eva, na umorder po sa atin ng mga merchandise. Bale, umorder siya ng pitong jacket at saka itong mga pang-kids apat. Salamat po para sa mga apo niya at saka mga pamangkin.
Wow.
At uh, gusto niya daw tong jacket dahil magagamit sa motor dahil halos lahat daw ng kanyang pamangkin ay nagmomotor.
God bless po. Yes. Oh, yes.
So maraming maraming salamat po Ma'am Eva sa inyo pong pag-order po sa amin.
Gamit na gamit.
At si Bobby pa hinahanap ako.
<laughs> God bless po.
Dala-dala na naman yung kanyang magic toothbrush.
Yan, salamat po.
Salamat po Ma'am Eva. Ipapalalamove ko na po. Ito ay bound for Dasmariñas, Cavite.
God bless.
Uh, more blessings po sa inyo at mag-iingat po kayo dyan. God bless po. Merry Christmas! Ang dami.
Yay! Bobby, what is that?
My,
Ano to?
Christmas.
Christmas.
my, my.
Christmas. Sabi mo, thank you po. Thank you.
Thank you daw, Janet and White. Nag-reply siya agad.
Ah, wow. Salamat po.
Salamat po.
Sige po, akin ang ano, impake.
Mm.
Ayan po, nandiyan na ang ating Lalamove. Yan, salamat po, Ma'am Eva. Bound for Dasma. Yes. Ayan, at least merong ano si Kuya. Ang tawag sa ganyang box? <laughs> Lalabag. <laughs> Lalabag para hindi mabasa ang damit. Ayan, salamat po. Oh, andito po si Andres. Mami, pwede na bang lumabas si Andres?
Yes.
Siya po ay hindi namin pinapalabas at nagkasipon, tapos ay nagkasinat. Ay si Mami Janet ay nag-promise ng French fries. Bobby! Japorn! Salika dito, Bobby! Let's go na, Bobby! Oh, yes, let's go. Oh, give this one to Mommy. Keep. Mommy, keep the toothbrush, Mommy. Keep the toothbrush. Let's go, let's go.
Di pa marunong mag-ano.
<laughs> Nakashoes po ito. Hmm, parang may sipon pati na din. Okay, let's go. Mauna na kami sumakay, Mami. Okay, kami kuya.
Andito ang two boys.
I will take out. I will take out my shoes.
What? Ah, take out your shoes? Yes, good job. Andres, take out his shoes.
I will walk.
Bobby, wait for mommy, ha? Sabi ni Sir Jesse, naranasan niyo ba yung Terrible two kay Andres? Wala po, napakabait po ni Andres. Ito, Terrible one. one pa lang, mami, terrible. <laughs>
Lain nyo nga po at bigyan ng kagalingan, full recovery ang aming mga anak. At bigyan sila ng mabuting kalusugan. Ingatan mo po ang aming biyahe. In Jesus' name, amen and amen.
Amen.
At si Mama Sonia po ay may lakad dahil nasira yung kanyang cellphone kaya kanya muna daw ipapaayos.
Ah, uh, okay.
Ay siya ay umalis po kanina.
Much, much, much later.
Ayan, magandang hapon po mga ka-shoot. Kami ngayon ay pupunta doon sa basketballan sa clubhouse. Kami po ni Mami Janet ay hindi nagtinda. At gawa ng si Bobby ay may ano, may sinat. So, i-deliver lang natin itong mabilis, no? At hindi na bili kahapon. Ito yung nagpa-reserve. Ay dadalhin natin doon. At nandun daw siya. Hinahanap tayo, Mami. Oh, may nakakamiss naman sa'yo, Mami. Ayan, si Bobby po ay may sinat. Ay nandun kay Mama ngayon. Let's go! Yan, nandito na po kami sa clubhouse. At ating i-deliver. Ay, dala mo na pala. Ah, sige, okay lang. Ayan po. Ngayon po ay holiday. Kaya yung iba ay nagtinda pa rin. Pero kami ni Mami Janet ay hindi na rin nagtinda. Mami, dito mo muna.
Ay, dito na lang. Ay, dito, Daddy.
Para antayin nat antayin natin yung order. Yung bib Ay, yan na pala.
Ayan na. Ah, ah.
Ito na pala si Ma'am. <laughs> Salamat po. Kahit hindi.
Salamat po. Pasensya na po.
Ah, po.
Sarado na po.
Ay, <laughs> sa Friday uli.
Ay, Friday.
Uh, ngayon po kakaunti ang nagtitinda ay.
Friday, Saturday, Sunday.
Si Andres daw ay ibibili ng French fries. <laughs> Sa Friday na lang po uli kami. <laughs>
Isa pong cheese, isang ano.
Oh.
One stick for seventy-five, for thirty-five pesos.
Yes.
Nagre-request ng ano eh, French fries.
Ng French fries.
Ay, eto po yung masarap. Ano? <laughs>
<laughs> Yan po.
Ah, Quezon.
Wow.
Hmm, para Bisaya.
Yan, para humaba. Wow.
Ang tawag natin dito.
<laughs> Kasama na sa pag-ihaw yung ano, no? Yung steak.
Stick kasama na po. Sanitation din po.
Sabi ko, ito yung pwede natin gawin sa probinsya.
Ay, oo, pwede nga.
Twister pricer daw.
Oo.
Twister price pala.
Kaya kasi may ano doon na sa General na Carino.
Oo. Gawa ng kapag ka ang ibebenta natin doon yung mga damit. Wala po masyadong market. Nagtry kami doon, walang masyado. Patay.
May franchise na kayo sa <laughs> probinsya.
Pero pag ganito, pag ganito, kahit ay katabi pa tayo ng high school.
Hmm, pwede.
Ano? What do you think, Mami?
Oo, pwede nga yun.
Kaso mahal din daw yan sa Shopee, sabi ni sir.
Ah, itong lutuan na ganito?
Is, oo. Tapos bibili ka pa nung gano'n, yung pan-twister.
Ah, yun.
Mm.
Tapos may butter sila, ha?
Mm-mm. Sa patatas daw sila nalulugi eh.
Tagaytay po kayo nabili? O Tagaytay Market o
Mm, tawag din.
Tagaytay City Market.
sa City Market na?
Oh. Tapos yung mga flavor, siguro makakabili ka na rin doon. May mga tutorial din, Mami.
Come on, mommy, come on, mommy.
Come on, Mami, come on. Where are you going, Andres? You are going in the big ball, okay. What?
Meron po pala dun.
<laughs> Sabi, sabi ni Andres, I found this one. <laughs> What did you found?
I found it at the store.
<laughs> Parang namulot lang. <laughs> I found this one, Daddy.
You have money?
Look! <laughs> Parang namulot lang eh.
Sorry, sorry. Sorry po. Okay na po.
Okay.
Thank you, ma'am.
Mm, dineliver pa. Salamat po.
Salamat po.
<laughs> Wow.
Grabe yung presentation. Dahil.
Mm.
Andres, it's yours.
<laughs>
You can eat the cheese or the barbecue.
Mm.
I like this one.
Okay.
Gusto ko daddy ng puto bongbong. Ikaw, isa lang.
Ah, nasaan?
Yung kalapit ni Kuya.
Ah, puto bongbong yun.
Ah, gusto mo?
Ah, wow. Sige.
Ah, ikaw na bumili, ako na. Ako na.
Ikaw na. You want this one? This one is good. Okay, hold this one first.
No.
Ah, hold this one. Try. <laughs> Are you happy? Ngayon lang po nakalabas si Andres. Ngayon lang siya nakalabas. At siya nagkaroon ng sipon. But now, Andres is no more sipon. Andres is okay na. Hindi na siya nilalagnat. Ayan, you can eat, my boy. You try. Meron pa siyang gummy pala yun na gummy. Matagal matunaw yung kanyang kinakain. This one. Oh, this one, eat later, ha? Yan.
It's like French, French fries. You like it?
Here.
Cute naman ito. Okay, I will go to Mommy, ha? Diyan ka lang. Hold. Mami, ano, ano naman binibili mo?
Ito ay puto bumbong. Naka-ready na sila, Daddy.
Classic na partner.
Ah, wow, classic.
Classic. Tapos ay may free na pandan tea.
What?
Thank you po. Mm, bango, Daddy.
<laughs> Salamat po.
Bango.
Mas okay pa yung nagtitinda tayo, Mami. <laughs> Mag hindi nagtitinda, magastos eh. <laughs>
You like? You don't like?
Water, mommy.
You want water? Oh no, wala pala akong dalang water.
Oh, no.
Water. Water.
Ano naman yun?
Fresh.
Wait.
<laughs> Galing.
Actually, dapat po ay dadalhin namin si Andres sa McDo. Kaya lang ay
Oo, kanina. At yung promise ni Mami. Kahapon pa yung naghahanap ng french fries.
promise ko. Mm, promise ko ay we will go to... Actually, siya yung nagsuggest kagabi. Kaya lang ay traffic nga kanina.
Yes, sobrang traffic kami lumabas.
Sabi nga ni si Mama kadadating lang din.
Aba.
At saka ay may ginawa ay sobrang traffic daw. Tikman na natin.
Wow, puto bongbong.
You can eat this one, Ayi. This one, no.
This one is, yes.
Try.
What up, me,
Well, <laughs> more water for me, please. <laughs>
Ang lahat ng ito, Daddy, two hundred pesos.
For you.
Pero parang sa, para sa akin ay worth it na dahil marami tayong choices ng pagkain, no?
For you, for you, for you.
Yeah.
Tapos ay share, share sharing na po.
Eat, mommy, eat that one, mommy.
Okay.
No, this one is, yeah.
This one we can put in the car then, ano, pwedeng pang snacks, snacks.
This one was
This is potato. Sarap. Eat more.
this one.
Nah, eat that one. You can do like this, ah.
Ilagay ko na lahat.
Wow!
That, Daddy.
Wow, grabe, Daddy. Naka, naglalaway ako sa puto bongbong. At sila daw ay nagluto na. Para nga naman hindi nagmamadali pag naandito.
Mm-mm. Yes.
Pero mainit pa han eh.
Yes, masarap.
<laughs> Hindi pa natitikman, masarap na agad.
Bango.
Bango.
It's dinner time, mommy. It's dinner time.
Dinner time.
Selfie ka.
<laughs>
<laughs>
Mm.
Sarap.
Sarap! Sarap po. Try.
You
Nagustuhan na niya tong french fries, Daddy.
Uh, okay, let I hold, mami.
Potato twister. Ah, tanggalin ko to na sa baka matusok. Kay Mami, ano, take out. Hmm. Good job.
Sarap. Tuwing December lang to lumalabas.
<laughs> Sarap na.
Mm-mm.
Sarap po ng puto bumbong nila. Plus the tea, perfect combination.
Refreshing. Pinili niya kasi yung barbecue, tapos hindi niya alam, hindi niya gusto.
Oo. Oo.
Yung cheese ang gusto niya eh.
Oo, kaya dalawa magkaibang flavor ko.
Mm. Nagkamali lang siya ng choice kanina.
Mm.
This one is good. Cheese.
Mm. You like Andres?
Yeah.
Oh, si Daddy po ay
Paspa.
<laughs>
It's a different mommy.
Mm.
take out.
Daddy will take out. <laughs>
Like a fish, Mama.
Oh, water please, mommy.
The next day.
Oh, Bobby. Si Bobby po ay may sinat.
Yan, uh, mabilis na shoutout lamang po. Shoutout po kay Mama Ayla. Umorder siya sa atin sa Shopee. Bound for Parañaque. Ito ay set ng Cetaphil.
Wow, dalawa, no? Dalawang Cetaphil.
Set ng Cetaphil. At uh, shoutout din po kay Ma'am Baby and June Alvarado. Naka-order na siya sa atin dati. Ito naman ay bound for Calamba City. Ito ay via Lalamove.
Oh, salamat po.
Yan. At si Daddy po ngayon ay may shoot. Bale, yung mga umorder po sa atin sa via J N T ay baka bukas po namin maipadala.
Yes. Yes.
Salamat po.
Ito po ay tatlong shorts at saka dalawang suka na puro.
Oo, tatlong shorts at saka dalawang suka.
Ayan, salamat po.
Shorts ay yung mga Spider, uh, Adidas.
Yes.
Marami nagkakagusto ng Adidas.
Adidas Spider, saka yung isa yung Infinite.
Infinity.
Yan, yung po palang nagtatanong ng expiration ay yung Aveeno ay parang hanggang twenty twenty-eight sabi na yung ating supplier.
twenty twenty-eight.
Tapos ay wala kasing nakalagay, no? Parang makikita nyo lang po ay yung
Unless na tumawag yung ating supplier dun sa U S sa customer service.
yes, oo. Ang makikita nyo lang po yung parang batch number, tama ba? O manufacturing lot number.
L O T number. Oh. Ah.
So nakalagay ko po doon. Kapag ka binuksan mo pala, doon mag-i-start ang kanilang expiration, one to two years. Katulad din ng Cetaphil.
Yes. Ah.
Yan, salamat po.
Thank you po.
Kaya po si Bobby. Nilag nilagnat kahapon.
Nilagnat na.
Bobby, are you okay? Bibili lang ako ng paracetamol, mami, ng gamot. Yan, at maulan po ngayon. Ngayon po ako'y may shoot. Prina, Pia. Napataon pa sa maulan. Kawawa naman yung couple.
Ayan mga kabeshi, at nandyan na po ang Lalamove. Bale, plinastic po ni Daddy itong aming package dahil maulan. Ay baka mabasa ay at malakas po ang ulan ha. Papayong lang po. Dandahan at baka madulas. Yan na po ang ating Lalamove.
Ano pa pangalan niya?
Hindi na nagsapatos ito. Lakas po ng ulan. Maigi yung ating Lalamove ay prepare oh. Maganda yung kanyang setup han eh. Thank you so much po.
Salamat, kuya. Ayan po si sir, kinuha na. Yung ating Lalamove, butit pinalastik ko. Hindi natigil ang ulan. Grabe. Ayan, salamat po sa inyong pag-order. Yun naman po ay malapit lang at sa Calamba. Yan, salamat, bossing. Wala akong tsinelas. Nandito po kami sa <laughs> market.
Balik na ako, Daddy.
Okay. <laughs> Mami Janet ay naka-jacket. Kami po ay bibili ng gamot ni Bobby dito sa pharmacy ah. Si Bobby po nga ay nagkalagnat kagabi. Yeah. Ayan po si Mami Janet.
Much, much, much later.
Yan mga kabeshi, kami nga po ay pupunta ng J N T at may ipapadala lang po kami mga paninda.
Yes. Salamat po sa mga pag-order.
Salamat po. Yan, shoutout lang natin. Ito ay order ni Ma'am Edna.
Uy, jacket.
Nakahabol pa siya sa last piece na to, navy na X X L.
Salamat po, Ma'am Edna.
Salamat po Ma'am Edna. Pero kapag gusto nyo pa po ng jacket, meron pa tayong dark gray color.
Mga mga ibang ibang kulay at size. Yan.
Yan, shoutout din po kay Ma- Sir Lawrence. Yan, ito ay ito ay
Hi, hi, Dad.
<laughs>
Wrangler. Natutuwa ako sa Wrangler at maraming may gusto.
Yes. Actually, nung sinuot ko siya, napaka-comfort niya.
Salamat po. Mm, no?
Ang ganda. <laughs>
Ito ay shoutout nga po kay Ma'am Alice na umorder na itong ating top.
Out.
Dapat nung isang araw ko pa ito na ipadala, kaya lang
What, what, very dummy, mommy, very
Sobrang traffic.
J N T, sobrang traffic po kaya kami ay bumalik ni Daddy.
Pasensya na po.
Shout out po kay Ma'am.
At siya may tindahan din, Mami. Siya ay tumawag.
Oh, ang pangalan ay Eric John Variety Store.
Yan.
Located po iyon sa Angeles. Ah, sa Dau.
Yan.
Sa Dau.
Salamat po.
Sila ay taga Angeles City, Pampanga. Salamat po.
Pag napadalaw kami dyan.
Shout out din. Shout out din po sa apo niyang si Erich Daphne Torres.
<laughs> Yan.
Yan. Maraming maraming salamat po, Ma'am Alice. At syempre may isa pa yung Cetaphil, Daddy.
Nandyan din.
Ay, nandito rin pala.
Yan.
Ito po ay bound for Bulacan kay Ma'am Vanji. Isa sa mga unang umorder sa atin simula noon hanggang ngayon.
Wow! Salamat. Yes. Nap napaka-supportive ni Ma'am Banji.
Salamat po sa inyong support, Ma'am Vanji. Ito ay Cetaphil.
Yes.
Salamat po. God bless you po more and more. And Merry Christmas po sa ating lahat.
Merry Christmas po sa lahat. Ito po yung binalot ko na ah. Pero yung mga ito ah, sa J N T babalutin, no?
Bye bye,
Ah, ito lang ay medyo fragile kaya kailangan.
Mer fragile kaya ah, ako na ang nagbalot.
Oo.
O baka mabag, baka maano may boy.
This one without that.
Ito ay J N T na magbabal.
Yes. Okay, let's go.
No, Daddy.
Ayan po si Mami at
At uh, akin na muna ilalagay yung mga paninda.
yes, thank you. Oh, kuha ka siya dyan.
Ah, kaya ito yung lagi kong dala pag partner ko to sa negosyo.
Thank you.
Salamat po.
<laughs>
At nasa na yung Cetaphil?
Ay ba ito yung Cetaphil?
Ay. So, ayan, kasya lamang.
Ito yung nalambit-bitin.
Oo. Diyan ko na lang po.
Yan, nandito na po kami sa J N T. Salamat po sa inyong pag-order. Yan. Psst, pogi. Psst, pogi.
I'm, I'm not body. I'm the boot.
Guys, may pogi po dito. Ang pogi! Ang pogi! Hi, pogi! Hi, pogi! Are you pogi?
No. Oh no.
Then what are you?
I'm I'm boot.
Cute. <laughs> Sabi niya kanina, I'm not pogi. I'm cute. Okay na po si Mami.
Yes po.
Thank you, Lord.
I-update ko na ang ating mga customer.
Yes, nag-update muna si Mami. <laughs>
At ayan po, si Daddy ay binili si Andres ng Jollibee.
Nandi. Oh, my boy, because ay sa mo.
Bale, si Andres at si Bobby lang po muna ang mayroon. At ako naman ay naglitin, nagluto ng ating lunch, Daddy, sa bahay.
No, I can eat this one.
Yep.
Okay, Bobby, can, Ay can eat na. At ito ay request ni Ay. Siya po ay nag-request ng Jollibee.
Two piece.
Sabi niya ay wag muna daw ng McDo.
No.
Actually, tinatanong natin, no, kung McDo. Sabi niya, no, Jollibee.
Mm, Jollibee daw.
Wow.
Tapos nag-thank you na siya sa'yo, Daddy. Thank you, Daddy.
At si Mami Janet po ay nagpadaan lang dito sa Save More. Bibili daw ng diaper ni Bobby. Naubusan kagabi. Dito na po kami sa bahay at uh, nakakain na yung dalawa ng Jollibee. Gising na si Bobby.
Thank you, Lord. At saka magaling na si Bobby, Daddy.
Yan.
Wala na siyang lagnat.
Yes, thank you, Lord. Salamat kay Ma'am Banji. Yan, nag, uh, Nag-add siya.
Yes. Bumili siya ng Cetaphil at ha, may padagdag po siya.
Yes. Tapos, lagi po siyang nabili. Lagi siyang may pa dito sa dalawang kids.
Salamat po.
Salamat po, Ma'am Banji. Yan.
At uh,
At Mami, bakit mo tinawag ang mama?
ayan, at uh, kanina umorder si Ma'am Linda ulit ng sukang, gag, sukang sasagip set.
<laughs>
Bali, nagpa-add siya.
Oh.
Meron pa akong ipo-fulfill na tatlo na order po niya. Salamat po ulit, Ma'am Linda. At siya po ay may pasobra na tigpa five hundred para sa dalawang bata at saka kay Mama Sonia.
Wow. Wow.
Bali, Christmas gift po niya. Salamat po sa advance Christmas gift.
Salamat po.
So, ito ay total ng one five. five hundred kay Mama Sonia at one tig five hundred si Ayi ni Bobby. Thank you so much po, Ma'am Linda.
Wow.
God bless you po more and more.
God bless po. Sal- Yan, salamat po.
Salamat po. Merry, Merry Christmas! Kinuha na ni Ay.
<laughs>
Merry, Merry Christmas! At darating naman si Bobby, oh, nakapang ano.
Yes. Bagay pala sa kanya yung mga luz. Andres, can you say thank you po?
Bagay sa kanya.
Thank you po.
Bye bye bye.
<laughs> Ano sabi?
Bye-bye po. Ah, Bobby, say salamat po.
Salamat po. Salamat po.
Bye bye bye.
Salamat po. Yan, wow. Early Christmas gift.
Salamat po ulit, Ma'am Linda. At salamat din po sa inyong patuloy na pag-support sa aking Kabeshies products,
No, bye bye bye. And then Mama, then
Yeah.
lalong-lalo na sa Sukang Sasa.
die the die.
God bless po.
Therefore the Lord himself shall give you a sign. Behold, a virgin shall conceive, and bear a son, and shall call his name Emmanuel. Isaiah seven fourteen K J V.